Hello guys, mga kumare at pare, nandito tayo sa Sandpiper Beach ngayon. Look, napakaganda oh. Yan.
Guys, if the race challenge, you tell what that means.
Napakalawak. Dito yung bahay nila Maring Eileen and Paring Nestor. Yan, si Madam, yung dalawang Madam. Are you okay, guys? Yan. Naglalaro ang mga bata.
Wait, I found something. You show Sky? Oh, I like this one. No, don't get that, guys. No, no. That's glass. No, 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 no. That's glass.
He's right. He's right.
That's glass. I mean, Skyly. Skyly, listen. If you see glass and you keep it, he knows that.
Nandito na tayo sa camper ni Maring Eileen. Ito yung nabili nilang lupa. Malawak. Dito sa St. Laurent, Manitoba.
Ay, there's no
Malapit sa beach. Tignan nyo. Tignan nyo, guys.
May kasalan,
Yan yung property ni Maring Eileen. Yan.
Yan, yan, Marco, oh.
Yan.
At saka yung ano, yung alam mo yung ano na yan, yung shed na yan ng bata. Ay, ng ano ng Namin.
Sa inyo pa yan?
Oo. Yan, hindi, dyan lang, hanggang dyan lang. Street yung stick.
Ah, parang tatlong
Yan, yan. Hanggang nila. Kasama ito yung hanggang dyan sa may shed na yan. Parang kahilera ng shed.
Hanggang saan? Hanggang doon?
Ay, akala ko hanggang doon sa kahoy.
Di pa, hanggang yung square na yung kahoy na yon.
Ang lawak pala, Maricoy.
Na doon.
Ang lawak.
Dalawang lote.
Parang third, magkano bili nyo dito, Maricoy? 35. <laughs> Hindi.
Secret.
Mamaya na lang, Maricoy. Yan yung camper nila.
Halika, pasok kayo dito, Maricoy.
Ay, dapat tinig. Ay, mamaya na. Yan.
Kaklase nila, nagbakasyon.
Yan. Sa kanila din yan. Malawak, guys. Yan, mga bata.
May shed na yon.
Ayan.
Yung kahilera na yon.
Ah.
Yung kahilera, hanggang dito na siguro.
Ang lawak naman, Maricoy. Ha? Hanggang dito.
Oh, yan, yung shed na yun.
Ah, parang sa Stipra. Yan yung camper nila, guys. Mamahalin. Guys, sa RV ni Paring Nestor, tapos ni Maring River. Yes, say hi. Austin. Ayaw mo mabuksan, Maricoy?
Yan, papasok tayo.
Oh, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay.
Oh.
Excuse me, Nino.
Hello.
Yes. Ah, your shoes.
Ayan.
Yeah.
Put mo, put mo.
Wala kaming TV pa, pero meron akong TV dyan binili.
Oo. Ah, papalagyan niya ba?
Ah, yan yung mga...
Meron na nakabang.
Mara ko, madumi yung <laughs> ano namin.
Sige na, okay lang, Marikoy.
Ala ka, masand yung ano mo.
Nako, okay lang yan.
Itataktak mo na.
Okay lang yan. Ayan, itong washroom.
Ay, washroom.
Itaktak mo.
Meron kaming nilagay na chemical para hindi lang na
Ah.
Oh.
maamoy.
Maamoy kasi pag walang chemical na. Ah.
Mommy, Austin! It's okay, it's okay.
No, thanks, don't go down.
It's gonna get squished.
Don't go up.
Hindi, hindi, hindi. Ayan.
Ay, yan yung...
Tanggalin mo na lang yung sandal Austin.
Guys,
Ah, maganda, Mariko eh.
I need pee, guys. I need pee.
Maliit lang.
Hindi, ayos lang.
Meron siyang ano, yun. Yun yung ini-slide lang namin ito.
Austin. Ah, para lumaki Marikoy, no?
Yan.
Oh, yan. Ini-ano lang namin ito pagka gusto namin sa labas.
I gotta kill it. I gotta kill it.
Tapos may lutuan din sa labas.
You guys want to go upstairs?
Wala, Marikoy.
Ay, wala.
No.
Sa loob lang.
You're dirty.
Ah, okay.
You're allowed to.
Pagka ano,
Oo.
Ah.
saksakan.
Yung tinignan, ay, ba't natawa?
Okay lang yan, Marikoy.
Yay! Yay!
Yung tinignan namin, Marikoy,
Yay! Yay! Yay!
Ay, guys, be careful.
ano, yung may malaki kasi, pagpasok mo ganito, ito, naka, ano
How do I get downstairs? Is there a ladder?
No.
siya, naka, ay, wala ka, ay, oh, sige.
Try lang ah.
Ay, hindi naman madumi yan kay ate, wala nang sands.
Oo.
O, sige, try mo na.
Be careful na lang kayo, ha.
Pagbigyan mo na.
Be careful.
Be careful lang, malaki.
Thank you for watching my vlog.
Ito, natitip.
Swerte nila Maring Eileen, guys. Two property pero maganda yung presyo ng lupa.
Tagalin mo lang yung lamesa.
Mura. Doble na pag bininta nila yung dalawang lupa.
So, pwede kayo mag-shower?
Sige, bye-bye. Yan, binubuksan niya ang ano. Di ko alam tawag yan. <laughs> Yan, si Maring Eileen. Yan.
How do I get my